Huli! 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 Kumakain! Huli! Nakikikain! Huli!
Ngayon lang yan kumuha, kanina pa yun nandito eh.
Huli! Huli! Kapal na mukha! Kapal na mukha!
May birthday kasi!
Kapal na mukha! Huli! Huli siya oh! Kapal na mukha oh! Hmm, huli!
Birthday kasi!
Kikain! Sus! Kahit di birthday!
Ay!
Kahit di birthday guys! Tingnan nyo guys! Ayun oh, kahit di birthday guys! Tingnan mo, nandyan guys! Oh, di ba? Kahit di birthday! Huli!
Ang bilis mo ah! Naka-video ka na muna dito ako ah!
Siyempre, huli!
Kain na yan.
Huli!
Kain na, kain na.
Kapal ng mukha mo!
three thousand five hundred lahat yan. May cake pa.
Makaka-copyright ako nito, may sound trip! Makaka-copyright ako! Kapal na mukha!
Ba't naka-video ka? Ba't mo dito?
Ah, handa akong manlait.
Ang pangit ng... Ang pangit ng mukha ni Kuya. Harap ka nga. Ang pangit oh. Tinawa yung...
Kain ka kasi, kain lang kain, ano? Wag mumukbang na tayo sa sunod nito, ano?
Hindi lang. Gusto ka na lang. Kahit ilang pa yan.
Iya siya sa kalokohan niya, guys, no? Iya siya. <laughs> Ano yan? Walang kikilos na masama. <laughs>
Kikilis ng masama! Kilis ng masama! Kilis ng masama! Maka-copyright ka sana dyan.
Siyempre, alam mo na may birthday ka.
Forget birthday mo, ah. Sige. Pag-ibig ka birthday mo, eh.
Wala kang pasok bukas.
Sin may pasok kayo bukas, di ba?
Hoy!
Kailan? Saan? Sige, paliwanag mo.
Hindi, tutok naman yung mukha. Ako yun eh.
Sige nga, oh.
Grabe.
Sige nga, paliwanag mo. Oh, ikaw, paliwanag mo, oh. Paliwanag mo.
Wag na, wag na!
Paliwanag mo.
Na. Hindi.
Suspect, ang piling ko lang ubos namin ng pagkain.
Suspect, tirador ng pagkain sa kapitbahay. <laughs>
Kalapit bahay lang.
Ah, kapitbahay lang ba?
Mamaya na, mamaya mo.
Suspect, kumakain pero di naghugas.
Hoy, naghugas ako. Pakita mo pa yung video dyan.
Suspect, kala mo matangkad, maliit pala.
Nasa lahi niyo. Suspect, kala mo mabait. Hello.
Suspect, kala mo makinis sa picture pero puro tigawat.
Hoy, ikaw yun! Ayan o, tingnan mo nga oh.
<laughs> Suspect, kala mo mahal ang jowa, di naman.
Uy, mama niyo
Ay, do, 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 sorry, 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 sorry.
naririnig nung...
<laughs>
Kuya Ray, sinabi ni
Suspect, galit pero hindi naman. Ano daw? Suspect, naligo, di nagpalit ng damit.
Personalan!
Napakita mo
Suspect, suspect, nag-ut. Nanghiram pero di nagbayad.
Suspect, sabi di naiinom, pero iinom daw.
Ano daw? Ano? Ayun na lang ulit.
Suspect, pareho harap likod.
Uy.
<laughs>
Suspect. Feeling Sir Gavin, hindi naman siya. Malayo.
Suspect, iyakin, pero iyakin talaga.
Ala. Ala! <laughs> Wala. Nami-personal siya.
Personal kayo ah, sige ah.
Uy, di ako yun. Suspect. Ako sa asawa. Ala. <laughs>
Ano? Sige, ano, ano? Ako tinatakot mo?
Hindi.
Suspect na nanakot, di naman natatakot. Ano daw? <laughs>
Ah.
Pwede pa ako mga friends.
Ay, may bago ka baby.
Oh, ang daming friends ko dito. Baka alam mo.
Uy, slippers ko!
Happy friends dito.
Nandiyan din si Jace. Dito ka na.
Sige guys, welcome po kayo sa bahay ni, ano, ni Kuya Ekla nyo.
Kuya, slippers ko.
Sige, pasok na kayo. Huwag kayo mahiya.
Bakit ka namumunas?
Ay, natuluan kasi ako eh. May, huwag kayo mahiya.
Yung tsinelas ko.
May birthday boy oh.
Hindi, hindi po ate yan eh. Kuya yan eh. <laughs>
Akin na kasi yung tsinelas ko.
Sa- Sabi mo muna, akin na po yung tsinelas ko, boss amo.
Uwi na ako. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Shot na lang tayo dun dalawa.
O sige.
<laughs> Pero pa tayo. Meron, may ninety-five ka sa akin eh.
Ay.
Ano, sa- sabihin ko na?
ninety-three lang.
Ano? Sabihin ko na? Ano, sabihin ko na?
Ano sasabihin niya?
Yung kagabi, sabihin.
Ay, ala ka! Ay, ala ka! Uy, wag!
Sabihin ko na.
Uy, malaking, baka mabugbog ako dito.
Uy, mo. Ano, sabihin ko na.
<laughs> Wag! Nile, binilibre nga kita, eh, diba? Nilibre kita.
Ano guys, sabihin ko na.
Nilibre nga kita ng ano ng three. Di ako yun, di ako yun, di ako nakinabang doon.
Wala, hindi ko alam yun.
Nilibre kita.
Di ba nagpabili ako Smart C, pera ko?
Uy, hindi ako. Dinagdagan ko yun ng thirty, diba? thirty lang naman talaga yung Smart C. Oo, oh, bin- binigyan pa kita ng sampung piso.
Hmm, sukli ko yun sa fifty oh.
Oo, at least nilibre mo yun.
Sabihin ko na. Ano?
Wag.
Ano?
Wag.
Ano?
Wala akong papaunin mo.
Magmakawa ka muna. <laughs> Huli! Kumakain! Huli! Nakikikain! Huli!